Bilang isang ama na naging father of the bride, naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman ni Dennis Padilla doon sa nangyari sa kasal ng anak niya na si Claudia. Normal lang na sumama ang loob niya at hindi nakakabawas sa pagkalalaki niya na umiyak siya. Subalit bilang isang ama, katungkulan ni Dennis na proteksyonan ang pangalan at reputasyon ng anak niya. Hindi niya na dapat ipinangalandakan sa social media at magpa-interview at i-broadcast sa buong mundo na walang namang ambag sa buhay nilang mag-ama. Etong sasabihin ko, hindi niya lamang ipinahiya ang anak niya na dapat sana ay nagsasaya sa kanyang katatapos na kasal, kundi ipinakita niya pa kung anong klaseng ama siya. On the other hand, I don't think na mangyayari ito kung naging mabuting ama siya sa kanyang mga anak at naging mabuting mister siya sa ina ng mga bata.